Naaalala niyo pa ba si Green Soldier, mga katoto? Si Green Soldier o si John Well Reyes o Tito Noel sa tunay na buhay ay ang street mime performer na naging instant hit sa Baguio City at sa buong internet. Mahigit 2 taon na ang nakalipas nang sumikat siya dahil sa kanyang nakatutuwang performance at kakaibang maliit na boses. Dahil dito, hindi lamang siya nakilala ng mga turista, kundi pati na rin ng mga netizens online. Mula sa pagiging simpleng performer sa kalye, naging simbolo siya ng kasiyahan at inspirasyon at nagbukas ang pinto ng mas magagandang oportunidad sa kanyang buhay. Nagkaroon siya ng mas maraming bookings sa mga big events at birthday parties at naging isang sikat na pangalan sa social media. Ngunit sa kabila ng lahat ng tagumpay na ito, ang tanong ng marami ngayon ay nasaan na nga ba siya ngayon? Kasabay ng pagdami ng tagahanga ni Green Soldier ay ang pagdami ng mga puna na sinasabing lumaki na raw ang ulo niya magmula nang sumikat ito. Mula sa pagiging pedicab driver, construction worker, factory worker at janitor, si John Well Reyes ay nakatagpo ng pagkakataon na maging street performer at dito siya sumikat. Ngunit, sabi nga nila, ang pagsikat ay may kaakibat na consequences. Sa pag-angat ng isang tao, dito mo madalas makikita ang kanyang tunay na ugali. Para sa mga sumisikat, ito ay isang pagsubok, ang manatiling mapagkumbaba at hindi magbago, lalo na kapag dumami na ang tagahanga at oportunidad. Isa sa mga pinakamalaking kontrobersya na kinaharap ni Green Soldier ay ang insidente na kinasasangkutan niya at ng kaibigan ng TikTok content creator na si Jamie Casino. Base sa kwento ni Jamie sa TikTok, sila ay nasa Session Road noon nang lapitan sila ni Green Soldier. Ayon kay Jamie, kinuha ni Green Soldier ang isa niyang kaibigan at isinayaw ito sa gitna ng kalsada. Nang magpatuloy ang sitwasyon, naging agresibo raw si Green Soldier at nakitaan ng hindi magandang intensyon. Lalong lumala ang insidente nang harap-harapan niyang binody shame ang kaibigan ni Jamie na nagdulot ng pagkagalit kay Jamie. Marami ring tao ang hindi natuwa sa nangyari at umalis na rin sa lugar dahil sa hindi komportableng sitwasyon. Pinatotohanan ito ng maraming netizens sa Facebook, YouTube, Twitter at maging sa Reddit. Ayon sa mga post sa Reddit, maraming tao ang nagsabi ng kanilang mga karanasan at obserbasyon kay Green Soldier. Isang netizen ang nagbahagi ng kanyang alaala na madalas niyang makita si Green Soldier sa Session Road at napansin niyang palagi itong nagsasabi ng witwiw sa mga babaeng dumadaan, pati na rin sa mga trans at gay. Akala raw niya ay nakakatawa ang ginagawa niya, ngunit ito ay nagdulot ng hindi magandang reaksyon sa mga nakakakita.
May ilan ding nagbahagi ng karanasan ng pagiging bastos ni Green Soldier, tulad ng pagtawag sa mga plus size na tao ng baboy o taba-taba. Ayon sa mga netizens, may mga pagkakataon talagang nakakaramdam sila ng inis at hindi komportableng sitwasyon sa kanyang mga aksyon. Kaya umaasa sila na maging mas maingat siya sa mga susunod niyang kilos matapos ang insidenteng ito. Matapos ang insidente sa kaibigan ni Jamie Casino, nagpost si Green Soldier ng isang video na humihingi ng tawad. Pero medyo mahirap talagang makakuha agad ng second chances dito sa Pilipinas, lalo na matapos ang mga insidenteng ito. Matapos ang kontrobersya at mga puna mula sa mga netizens, parang naging hangin na lang si Green Soldier. Maraming post online ang naglipana na may mga caption na wala nang pumapansin sa kanya at iba pang mga komento na nagsasabing unti-unti na siyang nakakalimutan ng publiko. Ang mga dating tagahanga at mga tao na humahanga sa kanya ay tila nagsimulang lumayo at ang kasikatan na minsan niyang tinamo ay naglaho na rin. Lumipas na rin ang ilang buwan at maraming issue na ang dumating. Maraming screenshots na ang nabasa ng madla. At tulad nga ng sabi nila, ang mga issue ay may kanya-kanyang panahon lang at ganun din ang ugali. May potensyal naman itong mabago. Humingi ng paumanhin si Green Soldier sa mga netizens at unti-unti tinanggap na siya muli ng mga tao. Pinatunayan niya ito nang mag-perform siya sa Dumaguete sa Sinias Grand Carnival nitong November 2024 lamang at marami pang ibang events. Hindi man ganoon kasikat si Green Soldier gaya ng dati, sa ngayon masasabing kontento na siya kahit papaano. Kumikita naman siya para sa kanyang pamilya at patuloy pa ring nagbibigay saya sa mga tao nang wala nang inaapakang sinuman. Ang kanyang kwento ay isang patunay na sa kabila ng mga pagsubok at kontrobersya, may pagkakataon pa rin para magbago at makapagbigay ng saya sa iba. Kung gusto nyo pang makarinig ng mga katulad nitong mga kwento, i-like lang ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel.